Pansin yung mukha ko kanina?
Buti. Gulat ka lang.
Kanina pag ano, pag abot ninyo?
O pag punta ko dito, nakita yung ano, nakita kita lumabas. Punas na ako.
Tingnan mo yung damit ko na lang may halata.
Grabe yung mga paa natin.
Ito. Damit ko umitim. Ano masabi mo?
Wala akong masabi. Damay-damay.
Paano pag alis ng music, Lon?
Ano nga bang dahilan kung bakit ganito ang mukha natin?
Lon, alisin ko ba yung music ba?
Ah, hindi na yan maalis.
Hindi mo pa maalis? Hindi pa man na post.
I-ano mo yung kamay mo. Yan. At ganun din sa akin. Ah. Oh. At ito naman ang isa, panay utot ng utot. <laughs> Ano na yung ano ba ang tawag na sagol na yung amoy ba? <laughs> Amoy guma, amoy utot, amoy tanan.
Saksak sinagol.
Pero naka-smile pa rin kahit gano'n. Sa mga hindi nakakaalam dyan, nasunugan pala kami. <laughs> Kami nasunugan kaya ganito mukha namin. Real talk. <laughs> Real talk ka na, di ba? <laughs>